Mo na ako <laughs> nambubudol sa FCI. Sinabi ko na sa'yo, 2 months lang, wala pang 2 months ako nag-president dyan. Kasi nga, babalik ako ng Saudi. Ngayon, nag-humanitarian ako doon pag-uwi. Pera ko mismo ang ginamit ko. Diba?
O, bakit sinabi nilang nabudol, binudol mo sila?
Sanopol. Ngayon, kaya nga,
Mga gago pala sila.
dapat mag-ano talaga ako, i-upload ko to, sabihin ko sa kanila. Puntahan nila doon yung 5,000 na pinanalo ko pa yun sa sayaw ng sayaw ko yun ng ano sa wait, wait lang, sa sayaw ko yun doon kay Hukluban, 5,000.
Hindi kaya Ricab ang presidente doon ang nagkuha ng pera?
Tapos naghiram ko sa kanya ng 5,000, yun yung hindi nila pinabayaran para pagbalik ko dito kasi yun yung sa na-expired ng visa ko. Hindi yung ibig sabihin siya ang tumulong sa akin pag abroad. Gunggong pala siya eh. Di ba? Yun ang ano, yun ang pangit sa kanila, ibalik-balik nila.
So, ganito pala, sandali lang. Kasi gusto ko maintindihan yan.
Napakatagal na na 5,000 lang.
Kasi halimbawa, pag hindi, makinig ka. Kasi gusto ko, pag nagsalita sila dyan, maka-explain din ako ng maayos.
Kaya ko naman bayaran yan, hindi naman over sa income ko yung kagaya nila.
Kasi sabihin na, oh, yung lumalaban sa iyo, ano naman, budol din.
Kontrata talaga. Yun oh.
Di ba?
Yun yung sabihin ko sa'yo kasi parang nag-doubt ka eh.
Hindi ako nag-doubt.
Di ba?
Kasi bagay naman ninyo yan. Pero, siyempre, sabihin ni Jaja, ay, si Rica, budol din yan.
Ako, di ko talaga ibigay itong kay Bosley.
Ayan, o gano'n. At least, ma-explain ko.
Kaya nagalit si Mami sa akin ngayon. Hindi ko talaga ibibigay ito kasi sensitive to eh. Yung dating nakaraan natin, ibinigay ko yun.
Klaro.
Sapagkat matagal na yun. Di ba? Ito, laban to eh. Labanan to ng court. Nandun sa forum na to. O bakit ko ibigay sa kanila?
Walang hiya sila. Kung ganun sila, mamimili sila.
Tapos magagalit sila sa akin. Kaya sinasabi ko, wag nila akong, hindi nila ako mautakan yung UTW. Di ba? Ngayon, kung sino yung nagagalit sa na ako sa akin about sa 5,000 na yan, 'di ba?
Recap. Recap, sandali lang, sandali, para. Bakit sa kanila, sandali, para lang, para.
Punta sila sa ano, sa
Bakit sa kanila ninyo kukunin? Bakit hindi sa akin?
'di ba? Yun nga. Paliwanag ko sa iyo. Kung gusto nilang ano, puntahan nila sa dating presidente ko, dating ano na pina-assume ko sa pagka-president si Madam yung ano, yung mayaman na maraming laging naging humanitarian. Nandoon yung 5,000, alam niya yon. Ibalik ko nga sana yun, sabi niya, huwag mo nang ibalik. 'Di ba? Kasi pira din naman ng mga ano yan ng ano sa mga tao. 'Di ba? Oh, pati yung kay inano ni ano ni tinulong din ni ano. Hindi ko binulsa yun. Sinasabi ni Boss Len, binulsa ko. Gunggong yung Boss Len na yan. Gusto lang talaga niya Na mapatunayan na nambubudol, mambubudol ka ba? 2 months ka lang naging presidente. Tapos ibinigay mo sa tao, iniwan mo pa sobra pang pera doon. Kasi panalo ko yung iba. Oh, di ba?
Pero bakit nabigyan ka ni Boss Lee ng 10,000 Rey Cab? Yun ang hindi ko maintindihan.
Yun ngang 5,000 panalo ko doon kay Hukluban, yung sayaw.
O tapos,
Ipasa ko yun sa'yo yung Hukluban na sayaw. Oh, tapos yung 5,000 na ano, yun yung sa visa dahil ano, na-expire yung visa ko noong flight, laging ano, nung pandemic, laging cancellation. Ngayon, nag-expire yung visa ko. Oh, humingi ko ng tulong sa kanya. Ngayon, nagtagal na ng panahon, dito na ako sa abroad. Wala akong overtime mga panahon na yun eh. Sabi niya, yun kay Rey Cab, bay, ano ko na yan, kaya yan, kanya na yan. Kasi nga, nagyabang na siya, babayaran na si Victoria noon eh. Oh, si Victoria,
dapat kinilaro mo siya, Boss Lee, bayaran ko ba yun o hindi? Ganon dapat.
di, oh, nagano na siya. Nagano na talaga siya, nagano na siya sa chat. Oo, sa'yo na yan. Kasi nagkabura-bura na eh. Pero, walang problema yan.
Dapat kinuha mo yung chat na yun at yun ang pinost mo.
Walang problema yan. Bara mo lang ang ano nila. Oh, mag-ano sila ng ano, bigay sila ng GCash sa akin ngayong sahod ko. Kasi may overtime naman ako, bayaran ko yung 5,000 niya. Kalas. Eh, importante, I will not borrow money over to my income. Yun ang importante dyan. Ngayon, kung nag-humanitarian pala sila na sa akin, binigay nila na yun. Ngayon, ang Panginoon ang mag-ano sa kanila kasi wala pala silang genuine na puso sa pagtulong. Ngayon, wala talaga. Kasi ngayon, nambubudol nga siya, milyon-milyon yung pinasa mo sa akin, di ba? Yan ang katotohanan dito. Eh, hindi naman ako kakampi sa'yo kung wala kang binigay sa akin ng mga resibo ditong mga genuine, mga ano eh, kontrata, pirma niya, nandyan, yung pangalan niya, libi-libi. Di ba? Dito lahat, mga kontrata, mga kasunduan. O, kaya dyan ako, ano sa'yo, kumampi sa'yo. Di ba? Yan ang ibig kong sabihin na huwag kang magdadoubt sa akin kasi pangit yun.